Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Advance Merry Christmas and Happy New Year! Napanood nyo na ba ang huling content ni Boss Toyo? Ito ay tungkol sa mga common coins at siya ay nagpasaring sa mga coin collector daw kuno nang bumibili ng mga common coins sa halagang 5,000 pesos. Dahil ayon nga sa seller, ito raw ay napanood nila. Kung kanino, eto panoorin nyo.
Napanood po namin sa kay
Ang initials ay Sir A.
O ayan, ang sabi ni Boss Toyo ay Sir A. At ang description niya nga ay ito.
Ano yun eh, parang mataba. Mataba ba yun?
Sige, pengi
Ito raw ay medyo may katabaan. Bahala na lang kayo at malamang kilala niyo yan. Dahil siya ay maraming followers sa Facebook. At ito ay kilalang kilala ng mga legit na coin collector. Dahil nga sa mga kasinungalingan nito sa mga presyo o halaga ng mga barya. Ang mga hinahanap nito kadalasan ay mga common coins at prenepresyohan niya ng libo-libo na wala namang katotohanan na hindi niya naman talaga binibili. Ayon nga kay Boss Toyo, ay hinahamon niya ito at bilhin ang kanyang mga common coins. Pero ito ay hindi sumasagot. Alam na dis. Ang dala nga pala ng seller ay 5 piso na Ferdinand Marcos Sr.
May nagbebenta po sana ng coins. Anong coins?
Ito ang kanyang itsura at ito ay common coin lamang. Yan mga kabarya, ito ay itinuturing na common coin lamang ng mga legit coin collector. Hindi yung mga collector kuno na binibili raw ito sa halagang 5K. Pero may klase nito na mas mataas ang halaga. At yan nga ay ayon kay Boss Angelo at ito ay makikita sa likuran. Ito ang mga gawa sa Franklin Mint. Pero dahil nga ang hawak ko ngayon ay common coin lamang, ay walang marka dito na makikita. Ngayon mga kabarya, ay ipapakita ko naman sa inyo ang tinutukoy ni Boss Angelo na Franklin Mint. Ang gawa sa Franklin Mint ay ang aking hawak ngayon na isang proof coin. Siya nga pala, kung gusto nyong mapanood ang buong kwento ng 5 piso Ferdinand Marcos Sr. ay marami na akong ginawang content niyan. Panoorin mo na lang. Kumpletong kumpleto ang kwento. At ang sinasabi na Franklin Mint ay ang makikita sa parting ibaba. Ang parang pinagsamang F at M na marka. Pero kahit nagawa sa Franklin Mint ay hindi pa rin naman naaabot ng 5K.
Sa kadahilanang hindi naman ito rare na barya. Kung ito nga ay hindi aabot ng 5K, eh paano na kaya ang tinalakay na commoncoin sa content ni Boss Toyo? Na kaya commoncoin lamang, alam nyo ba, ang kabuoang ginawa nito ay mahigit 20 milyong piraso na 1975 Ferdinand Marcos Sr. 5piso. Kaya walang katotohanan na ito ay nabibili ng 5K dahil marami ka pang mahahanap ng ganito. At sina-challenge ko kayo mga kabarya, kung kilala nyo ang tinutukoy ni Boss Toyo, ibenta nyo sa kanila ang ganitong mga barya. Tingnan ko lang kung papansinin kayo. O kahit reply lang, malamang wala. Madali lang namang malaman ang mga pekeng coin buyer o coin collector. Puntahan mo lang sa kanilang page sa Facebook at channel naman sa YouTube. At tingnan mo ang kanilang mga content. Yung mga common coins na akala mo talaga ay rare. Pero kapag nagbasa ka sa comment section ay marami pala ang may hawak. Tapos sasabihin nila na sa mataas daw na halaga nila ito binibili. Na wala namang katotohanan. Dahil ang matinong coin collector ay ang mga koleksyon niyan ay yung mga barya na mahirap hanapin at wala pa sila. Hindi tulad nitong inyong nakikita na madali pang hanapin. Kaya nga sa mga FB coin group, ito ay nabibili lamang ng 30 pesos to 60 pesos. Kaya mag-ingat sa mga napapanood at suriing mabuti kung sino ba ang nagsasabi ng totoo. Dahil ang intensyon lang naman ng video ni Boss Toyo at ng aking video ay huwag maniniwala sa lahat ng mga napapanood. Maging mapanuri tayo dahil nagkalat ang mga fakenews. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.